Eh, ito, eh, aray ko. Eh, eh, ito pa, ito pa, boy.
Basag yata.
Eh, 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 ito pa, boy, sorry, di ko alam eh. Ano ba yan? Sino naman to?
Si Osang!
Ha?
Sino ka? Ano kailangan mo sa akin? Uy, nasa bitawan mo ako, nasasaktan ako! Uh, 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 tulungan niyo ako! Uh, uh, aray, uh, umawa ka. Uh,
Buboy? Don Pancho? Don Pancho? Don Pancho? Don Pancho? Don Pancho! Buboy! Toyang!
Don Pancho, naintindihan niyo ako? Magsalita ho kayo. Alam ko naintindihan niyo ako. Magsalita ho kayo.
uh, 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 oh.
Kumusta?
Eh, Doc, kamusta ho ang kalagayan ni Don Pancho?
Hindi ko pa alam. Masyadong naapektuhan ng utak niya sa lakas ng pagkapalo ng ulo niya.
Ikaw ang kusinero?
Kusinero, sir. Baw.
Anong ginagawa mo nung mga oras na yon?
Hmm. Pati ba naman yun, tatanungin nyo kami? Siyempre, mag-asawa kami. Nagmamahalan kami. Anong gagawin namin?
Ah...
Oo. Oo.
Bakit ko naman hindi masasabi yon? Eh si Batuknoy lang ang may motibo. Kahapon, pinalaya siya ng tiyuhin ko. Ako nga ang unang pumasok sa kwarto ng tiyuhin ko. Ito. Ito ang nakita ko doon.
Ambrosio Patuknoy!
Ah, kung kobrador yan, wala rito si Pamboy.
Hindi kami kobrador!
Uhoy, pakapig. Hehehe. Parak. Eh, bakit? Bakit po?
Ikaw ba si Pamboy?
Oo.
Sumama ka sa amin sa presinto. Arestado ka.
Eh, boss, bakit ho? Hindi naman ako i-speeding. Hindi naman ako illegal parking. Wala akong violation. Eh, bakit ho? Anong kaso?
Robbery at frustrated homicide.
<laughs> Robbery at frustrated homicide. Baka nagbibiro kayo. Wala akong kasalanan, wala akong kaso. Tanong sa mga kapitbahay ko, sweet ka ako.
Ang mabuti pa, sa presinto ka na magpaliwanag. Tayo na.
Presinto, boss! Wala naman akong kasalanan eh. Wala ako na. Ano? Boss, wala. Sabihin niyo kay Jelly, ano?
Kasalanan niya?
Presinto ko.
Tama na yan. Sige na. Bakit nag-aaway? Uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Wala ka, sabay ka nanghihingi ng ulam. Tapos, kung depression, nagagalit ka.
Lahat ng kailangan.
Sige, ha? Tapos, may pulis na ngayon, ha?
Tumakas ka na.
Sinasama ako ng mga pulis eh.
Sira pala talaga ang patunog mo, no? Tumakas ka na, pagkakataon mo na yan. Sige na!
Eh, wala naman akong kasalanan eh. Sasama ako sa kanila.
Pamboy, masisila elektrika ka.
Sila.
Sila elektrika. Takas na! Tumakas ka na hanggang nagkakagulo. Sige na! Oo, takas na!
Kala mo kung sino to?
Ano ba? Ay, yan ho!
Eh. Uwi na tayo.
Tama na eh!
Sige na, tama na.
Pare, ano? Si Pataknoy nawala. Ano? Anak, ang Patuknoy. Pare, nakita mo ba yung nahuli namin?
Nahuli? Yung nandito kayo na?
Oo.
Bah, tumakbo rin eh.
Ano?
Oo, tumakbo rin.
Ay, naku.
Baka abutan nyo pa.
Salamat, pare.
Baka abutan nyo. Hoy! Tara!
Oh, darling, sandali ah. Mare, thank you. <laughs>
Oh, seventeen.
Ganting bahay.
Ito na, ito na, ito, ito. Oh, ayan, seventeen.
Ito na nga.
Oh, ayan.
seventeen?
seventeen na nga ba yan?
Eh, seventy-seven yan eh.
Mm-hmm.
Ano sabi?
Tingnan mo nga. Eh, ang linaw-linaw naman yan, no?
One and seven. Mag-iba yan.
Ay, naku.
Kayo, bahala kayo. Subukan niyo.
Oh, tingnan mo, tingnan mo. Meron pang watchdog dito, oh, di ba? O, magdodoorbell na ako.
Uy, sila!
Nge, akala ko yung dog na. O, asa ng Tito Pamboy ko? Eh, hi, Edong.
Eh, Edong? Ano ba nangyari kay Pamboy? Ba't ba siya hinuli? Ha?
Eh, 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 eh. Wala ka boses?
Pambihira ka naman, Edong, oh. Ang layo-layo na nilakad namin, ah. Hindi ka kumikibo dyan?
Ako nga dapat tulungan nyo eh.
Abay, bakit?
Eh kasi...
Yeah.
Ah, ah.
Bakit?
Um,
Anong kailangan?
Ah, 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 andito Pamboy ko lang ho. Eh, pinuntahan ho namin.
Hindi na dito nagtatrabaho ang Tito Pamboy mo. Kaya pwede na kayong umalis. Ay, aray.
Go! Ito!
O, ano pang hinihintay nyo? Kulong na yan!
Ah, ma'am. Ano ba?
Uy, di kulong. Boss.
Ano
Dito.
Akala ko ba didispatsahin nyo na si Pamboy? Ano't pinabayaan nyo pang makatakas?
Ma'am, huwag ho kayo mag-alala. Pinasasarap lamang ho namin ang huli sandali ng buhay niya bago namin siya tadasin.
Hindi ikaw ang kinakausap ko!
Masyado ka nervyosa eh. Masisira ang ganda mo.
Hindi kasama sa kontrata natin ang katawan ko. Kaya hindi ako nag-asawa dahil nandidiri ako sa mga lalaki. Ang gusto ko lamang, kwarta. Kailangan mawala sa buhay ko ang pakilamerong yon. Mahirap na. Baka tayo masabit. Hindi sila dapat magkita ni Osang.
Huwag ka lalapit sa mamang pangit. Masasaktan ka doon.
Eh kung pati kaya si... Hindi na rin sila dapat magkita ng tiyuhin ko.
Inuutusan mo ba ako?
May kasunduan tayo. Wala pa yan sa kalingkingan ng trenta porsyento. Kaya dapat ako ang masunod.
Noon yon, nung hindi ko pa nalalamang anak ni Don Pancho, si Mariposa.
Kilala mo si Mariposa?
Oo. Asawa siya nung kaibigan ko si Ruben. Anak nila si Osang. Nung mamatay sila, kinuha ko yung bata sa ospital.
Sinungaling! Hindi mo ko kayang bulahin.
May pinanghahawakan akong ebidensya. Ang kwintas na suot ni Osang, pag-aari ni Mariposa.
Nasaan si Osang?
Claude, si Osang.
Ah. Buksan ko lang itong Airbnb.
Mamaya na!
Baligtarin naman natin ngayon ang lamesa, Maristela. Hawak ko ngayon ang alas mo. Iyon, trenta. Akin na setenta porsyento.
Hindi pwede yan.
Bakit hindi? Pwede naman akong dumiretso kay Don Pancho. Ah. Gusto mo ba yun?
Huwag.
Baka pati trenta porsyento mo, mapurnada.
Teka. Teka muna. Huwag mong gagawin yan. Pwede naman tayo mag-usap eh.
Naku, yari.
Oo.
Roland! Roland! Yung bata nawawala! Pero yung bagan doon! Aray ko, aray.
Yan na nga ba sinasabi ko? Kasi hindi kayo magkasundo sa partihan.
Hanapin niyo! Hanapin niyo!
Hoy, sino ka?
Sino ka rin?
Osang?
Pamboy?
Ano ba yan?
Ah, ano?
Ano yun? Eh, eh, eh! Ito, Pamboy? Eh, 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 aray ko. Eh, eh, ito pa, ito Pamboy.
Yata.
Eh, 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 ito Pamboy, sorry, di ko alam eh.
Ano ba yan?
Sino naman to?
Si Osang!
Ha? Osang!
Osang nga. Mario
Oy, teka. Doon tayo sa loob. Doon tayo sa loob.
Ay, halika kayo sa loob.
Ah, Pamboy, mabuti't nakalaya ka na.
Hindi pa ako nakakalaya. Wanted pa ako ng mga pulis.
Ha?
Ah, eh, paano kayo nagkasama nito si Osang?
Hindi naman kami magkasama eh. Nagkita lang kami dyan eh.
Tumakas ako kay Tatay Roland para sabihin sa'yo na...
Siyempre. Madami kalaban ko. Um, Aling Tinay, pwede po ba habang nagtatago ako eh, dito muna si Jeline sa inyo?
Aba, oo. Dito ko nga pinatutulog yan pagkagabi eh.
Okay. Uh, Jeline, kumuha mo kong damit sa bahay.
Oh, sige, sige.
Ah, tara. Sige. Uh, salamat to, Aling Tinay.
Inay, ang hirap ng buhay nila Pamboy, no? Nagtatago.
Kawawa naman.
Kawawa naman.
O sige, pasok niyo na yung mga kahon na yan, ha? Sayang din yan, pakikinabangan din yan. O, sumunod na kayo, ha?
Mm-hmm.